Yung bago, yung merong Usec na nag-resign. Dahil yun ang tinutungo, yun ang tinutumbok ng aking pagtatanong.
Yung Usec Cabral.
Oo.
O yun.
Eh, sinabi ko, yung sistema ang mali.
Ay, yung bang
Opo.
Kailangan ayusin ang sistema dahil pinagsamantalahan ng maraming tao yung sistema na yan. Pag hindi mo itinama yan at hindi mo nakuha yung mga susi, yung malalaking isda, magpapatuloy yan. Kahit na 1 milyon na sapsap at butete ang ipakulong mo, walang mangyayari.
Oo.
Pagtatawanan ka pa rin ng mga tao papunta sa mga bangko, di ba?
Eh, sa unang pagdinig, Sen, eh, parang yung ang statement nung Usec Cabral, parang siya ang pinakawalang kamuwang-muwang <laughs> sa DPWH.
Wala pa ako sinasabi na kung siya'y may kasalanan o wala.
Oo.
Ang sinasabi ko, papunta ako doon. Ang problema, nakikita nyo sa pagtatanong ko sa kanyang pagsagot, nakikita niya yun eh.
Yun, opo. Oho.
Paiwas, puro paiwas. Hanggang sa napili niya na lang na mag-resign na lang siya. Bakit ka magre-resign? Eh, tinatanong pa lang kita.
Oho. Yun.
Una, tingnan, napansin niyo ba? Bakit niya tinext si Senator Sotto?
Oh, yung staff daw po ni Senator Sotto.
Tinext niya. O yung tinext niya, bandang Hunyo yun eh. Kapo-proclaim lang namin na 12 senador.
Opo.
Tinext niya na sinabi niya, "Sir, how are you?
Oho.
Meron ka bang mga priority projects? Bibigyan kita ng 500
Million.
for now.
Opo.
At kung mabigay niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito, ganito, ganyan, I will send you the menu."
Yung duplication, opo. Oho.
Eh, ikaw ang undersecretary. Anong kapangyarihan mo para, ano, ba't ka nagpresenta? Una yun, ba't ka nagpresenta?
Oho, siya nag-offer eh. Oh.
Sapagkat alam niya siguro na si Senator Sotto is a contender for Senate President. Kasi kapoproclaim lang namin eh.
Ayun. Mm.
O, paano kung tanungin ko siya? Hindi iniwasan niya. Ito ba? Ito ba ang text kay Senator Sotto?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto, matagal ding nag-serve sa Senado.
Opo, opo. Isa sa pinakamatagal, tama po.
At yan naman ay inamin niya.
Inamin din po yan.
Ngayon, itatanong ko lang naman, wala naman akong ibig sabihin dito.
Opo.
Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon.
Mm-hmm.
Ilan pang senador ang tinext mo? Maliban kay Senator Sotto.
Oho.
Kasi maaaring makikita yan eh. Isasabihin ko lahat yung mga papeles mo dyan eh.
Oho.
Oh, tapos sasabihin ko sa kanya, tatanong ko, bakit naman ako hindi mo tinext? <laughs> Na-proclaim din naman ako eh.
Oho. <laughs> Oo nga.
May paborito ka ba?
Oho.
Hindi nga alam na
Tama ba yung sinasabi ng na napapatunayan kong isa-isa na may paborito kang contractors? Meron ka pang paboritong contractors na congressman?
Oho. Ah, congressman na
si congressman may tinetext yan?
Hindi, basta, <clears throat> sagutin mo ako kasi mapapatunayan ko rin ito.
contractor. Opo.
O gusto mo sagutin o ayaw mo sagutin, baka
Oho.
So ito, stop na muna natin dyan ha. So explain ko, kasi mga kababayan, kung napakinggan ko to nung una, ha, hindi ko talaga maintindihan, hindi ko talaga makonect siya kung bakit, anong relation doon sa pag-text ni, yung sinasabi dito ni Marcoleta, kasi hindi niya pinapalabas dito eh. Of course, alam kong, naintindihan kong hindi niya sasabihin kung anong plano, anong goal niya dito, kung bakit talaga ito yung itatanong niya kay Usec Cabral. I guess Usec Cabral nag-resign na po pero pumunta siya last time. Ito hindi ko makonect. Bakit? Anong connection doon sa contender si Tito Sotto, mga kababayan, bilang Senate President at bakit siya lang tinext? Diba? May mga hidden messages dito si Senador Rodante Marcoleta, mga kababayan, na mukhang ang plano niya dito, may direksyon na siya papunta doon sa mga posibleng mga involved dito na mas malalaking isda, congressman at senador. Okay? So, yan, later. Puntahan natin later yung message ni Usec Cabral kay Tito Sotto. Analyze na natin dati yan, pero analyze natin yung major content na lang, kung anong ibig sabihin, kung anong laman, ha, para makonekta natin ito. Pero po, bago natin puntahan yan, mga kababayan, punta tayo dito sa in-explain dito ni Henry Alcantara kung ano yung modus nila sa DPWH. Itong Bulacan District, case study ito, mga kababayan. Kaya nakafocus yung Senate dito. So, ini-expect na nila kung anong ginagawa sa Bulacan District, yan din yung mga ginagawa sa lahat ng district ng DPWH kahit saang lugar. Okay, kaya nagkakaroon ng flood control projects, yung ibang mga, anong tawag nito, ibang mga contractors nasa ibang location na rin, ibang municipalities at district na rin, kasi yan yung practices nila. Okay? So pakinggan natin ito. Maiksi lang din ito. Kukunin lang natin kung ano yung laman ng kanyang statement dito para talaga maintindihan natin ang takbo ng proseso kung paano nakakita sila dyan. Ha? Ito, mga kababayan.
Sa Visayas, si Usec Bernardo. Ang 2022, nagsimulang magbaba ng pondo sa aking DO si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Usec Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Usec Bernardo sa aking DO ay nagkahalaga ng 350 million. Mas nandito po. Ang 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Usec Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po, at may advance ito na 5 to 15 na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang NEP base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10 na kalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM. At ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong 2024, may kabuuang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nung naipababa ni Usec Bernardo nga sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay kay Usec Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Usec Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay may mas andito po nakasulat po. Ayon kay Usec Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakahalaga ng 300 para po 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala." Sinabi ko kay Usec Bernardo, "Sige po, boss." Kaya po imbis na 25 ay naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito.
Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto.
Okay, so stop na muna natin dyan. So, pinapakita ko lang explanation earlier ni Henry Alcantara. So, siya yung pinili natin. Eh, actually, na-explain na rin ito ni Bonoan, mga kababayan, pero gusto ko galing kay Henry Alcantara, marinig ninyo para talagang realistic kasi sila yung nag-a-apply dito. So, anong nangyayari? Bakit nagkakaroon, nagkabigayan ng mga komisyon dito or mga kickbacks, mga kababayan? So, ang nangyayari, during budget briefing, may tinatawag silang budget ceiling, yung pinakataas na maximum na in every district. In every district, nag-allocate sila, I think, 450 billion, 450 billion yata, no? Kung hindi ako nagkakamali, for example lang, 450 million, 450 billion or million, ina-allocate nila yan para sa mga congressman or mga mambabatas. Okay, may menu na sila, may tinatawag na silang menu. Okay, may tinatawag na silang menu. So ang gagawin nila, may mga paborito itong mga kongresista at mga senador. Itong mga district engineers at undersecretary. Katulad nito, paborito nila Bong Revilla, may contact sila kay Bong Revilla, kay Jinggoy Estrada, at ito si Henry Alcantara, kaibigan niya si Joel Villanueva. Okay? At the same time, during BICAM, during budget deliberations, lalong-lalo sa BICAM, small committees, nakapag-insert din yung mga mambabatas. So, may pangalawang instances kung saan makapag-insert yung mga mambabatas. Yung si inallocate na nila, at the same time, during BICAM or small committees. Yung mga LGUs din, mga kababayan, pwede ding mag-insert. Pupunta lang sila dito sa mga district engineers, titignan kung anong nasa menu. Okay, tapos sasabihin na nila, "Oh, bigyan mo ako ng project ng ganito," or hingi ako, halimbawa, katulad ng example niya kay Joel Villanueva, kailangan namin ng multipurpose building ng ganito. Okay? Ang nangyayari dito, mga kababayan, automatic na nasa isipan ng USEC at ng district engineers na kung magpapasok ka ng proyekto, automatically may kickback ka na 15 to 25%. Depende sa agreement, kung may agreement. Pero kung wala, usual computation, Standard computation 15 to 20%. Wala nang usapan. So, automatically na, katulad ng in example niya, nasabi niya gusto ni Joel Villanueva ng multipurpose building para sa ganitong location, I think sa location yata nila sa Bulacan, na ganito. Okay, so interpretation ni Henry Alcantara na nanghihingi si Joel Villanueva ng kickback na 20% doon sa proyekto na multipurpose building. Ang problema nga, hindi nila nabigyan. So ang ginawa lang nila, naghahanap sila ng mga proyekto, una, naghanap sila ng mga proyekto na nabudgetan na, doon sila kumuha ng pera, tagi-tagi, no? Different projects, para mabuo yung 20% na equivalent doon sa hinihinging proyekto ni Joel Villanueva, at doon nila ibinigay. Okay? Hindi ko pinagtatanggol dito si Joel Villanueva, mga kababayan. In-explain ko lang kung ano yung automatic understanding ng mga district engineers at undersecretary. Again ha, ang automatic understanding nila, kapag ang congressman, senador, local government units ay nagpasok ng proyekto through DPWH, automatic understanding nila na kung sinong nagpasok ng proyekto na yan, sila yung makatatanggap na 20%. Regardless kung nag-usap sila or hindi. Yan yung kalakaran, yan yung modus nila, mga kababayan. Kaya nga, naintindihan natin ang reaction ni Joel Villanueva nung sinabi dito na nagbigay ako sa tao ni Joel. Sinabi ni Henry Alcantara, nagbigay ako sa tao ni Joel Villanueva. Kasi basically, hindi niya hiningi. Okay? Probably hindi alam, well, to be fair kay Joel Villanueva, probably hindi niya alam na ganyan yung understanding nila or sa DPWH na kapag nag-request ka ng project, halimbawa, kahit anong project, road repairs, buildings, automatic yan na yung understanding nila na bibigyan ka talaga ng 20% na kickback. Okay? Yan yung understanding. So dito ngayon, magkakaproblema. Okay? Kasi lahat ng mga congressman, yun nga, sabi nila may listahan sila ng mga proyekto, tapos sino yung proponent. Kahit yung mga congressman na hindi nakipag-usap sa kanila, basta't identified nila kung sino yung proponents, automatic magbibigay sila. So regardless kung alam ng mga kongresistang saan galing yung pera or may halimbawa may nag-donate sa kanila at tinanggap nila, automatic kickback na yon. Okay? So, yan yung mga kalakaran dito. So dito, punta tayo dito ngayon, ha? Sa text message ni Undersecretary Usec Cabral. Kasi mga kababayan, ang nangyayari dito, ha? Again, hindi lang yung mga congressman nagpapasok, Yung mga DPWH engineer din at USEC ang nagtatanong sa mga mambabatas, both congressman at senators. Okay? So, vice versa sila. Pwedeng congressman magtatanong, "Uy, may proyekto ka ba para sa akin?" Oh, pwede rin yung eto, USEC nag-o-offer na, "Sir, may priority ka ba?" Oh, parang ganyan din. Then kung sabihin mo, halimbawa, hindi mo alam, alam mo or hindi mo alam, sasabihin mo, "Oh, sige, may priority ako." Halimbawa, bagong congressman ka, "Uy, may priority ako. Gusto ko nang ipaayos itong bridge sa amin." Oh, tapos sasabihan ng USEC or DE, "O sige, tingnan namin kung nasa menu." Ganyan yung mangyayari. Tapos sasabihan ka, "Oh, yes sir, may menu kami. Pasok sa priority namin. So, i-under namin sa pangalan mo." So ngayon, hindi ka, congressman ka, hindi, or senador ka, hindi mo alam yung ganyang kalakaran. Tapos pag-release ng budget, pag-release ng bayaran, most likely may magbibigay na lang sa'yo ng pera. Automatically, kickback yan na yung kickback. So kung ikaw, congressman or senador, tumatanggap ka, ay di, tumatanggap ka ng kickback automatically. Kahit hindi mo alam, kahit ang information sa'yo ay ano lang, parang donation lang or birthday gift, pero di mo alam, kickback na pala yon. Okay? So eto, puntahan natin ngayon itong, ano tawag nito? Message ni Tito Sotto, ay di, ni Usec Cabral, mga kababayan, papunta kay Tito Sotto. Okay? So ito yung target ni Senador Marcoleta, mga kababayan. Mukhang, again, ha, lihim na or may hidden message ni Marcoleta kung bakit gusto niya or nagalit siya na inalaw ni Vince Dizon na mag-resign si Usec Cabral. Kasi Usec ito. Marami itong contact na congressman at senador. Most likely, mayroong itong mga paboritong congressman, kontraktor na congressman, mga contractors, at most likely, senador. Posible may LGU din. Ha? Eto, basahin natin yung message. I-comment niyo dyan kung sa tingin ninyo first time ni Usec Cabral mag-message dito kay Tito Sotto. Okay? Again, inanalyze na natin dati ito. Check na lang sa video natin, sa isa sa mga videos natin. Yung lahat ng detalye dito. Okay? So, basahin natin. Ito. Ewan ko kung clear sa inyo, pero Mukhang maliit eh. So ba ako, basahin ko na lang. Oh, hi sir, good AM po. Congratulations po. So ibig sabihin, kakapanalo lang ni Tito Sotto nito. Again, hindi natin ma-expect na yung congratulations na intended doon sa pagkapanalo ng Eat Bulaga doon sa kanilang kaso laban sa kanilang producer kasi ang tagal na nun, di ba? So, attribute natin ito dito sa kapanalo ni Tito Sotto bilang senador. Then titignan natin, naka-phone book na itong number ni Usec Cabral. So, nakalagay na DPWH, Usec Maria Catalina. Complete name pa. Okay? Tapos, sabi ni Ping Lacson sa kanyang privilege speech, staff daw ito ni Tito Sotto ang tinext ni Usec Cabral. Analyze natin kung staff nga ba. Thank you very much, ating Usec Cathy. More power to you and great health. God bless. Oh, kung staff ka, ikaw nakatanggap ng message na ganito, "Hi sir, good AM po." Ikaw yung kinongratulate. I mean, hindi ikaw yung kinongratulate. Ganito ba reply mo? I-comment nyo dyan, mga kababayan. Most likely, hindi yan yung reply mo, di ba? Kasi yung congratulations hindi intended para sa'yo. Posible sasabihin mo, "Oh ma'am, or ating Usec, since ganyan yung tawagan nyo, staff po ako ni Tito Sotto. Paparating ko po yung congratulations ninyo." Di ba? Oh. Pero, ang reply, "Thank you very much, ating Usec Cathy. More power to you and great health. God bless." Dito pa lang sa reply, mga kababayan, unang-una, ako personally, anong masasabi niyo dito? Comment niyo dyan. Ha? You may agree or disagree dito. Nakikita ko dito, hindi ito first time ang text dito ni Usec Cabral kay Tito Sotto. O, may tawagan na nga sila eh. Ating Usec eh. O? And then, hindi ito staff. Tito Sotto talaga ito. At the same time, naka-phone book na. Ibig sabihin, nakikita ko dito, hindi ito first time na mag-text. Talaga. Tapos dito, message ang reply ni Usec Cabral. "Sir, baka po may priority po kayo, 500." Di ba? O, 500. Hindi sinabing million or 500,000. So most likely million yan. Ya, dyan pa lang, may intindihan na si Usec at si Tito Sotto, mga kababayan. 500 for now. Para ma-vet ko po for redundancy, overlap, prior funding, correct location, and alignments to national priorities, and consistency with menu for local projects po.
So, ibig sabihin, mga kababayan, itong ginagawa ni Usec Cathy, yan din yung ginagawa ng taga Bulacan na district engineer at ni Usec Bernardo. Ah, yan din yung ginagawa kasi nag-o-offer sila, nagtatanong sila sa mga mambabatas, senador at congressman kung ano yung mga priorities nila. Kasi nga, nagsiset sila ng ceiling, nag-iiwan sila ng amount para sa mga mambabatas, both congressman at senador. Tapos, yun na nga, sa BICAM, nagpapapasok pa. Okay? So, dito na. Oh, kapag dyan na ina-allocate nila, oh, eto nag-o-offer 450 billion nga kasi ito 500 million na ito. So most likely 450 billion. Oh, isang mambabatas possible dito katulad nito Tito Sotto, 500 million na ito. So i-vet nila kung pasok ba sa menu, pasok ba sa ayan, redundant, well, hindi ba redundant? Tama ba yung location? Pasok ba sa national priorities? Ito, binivet nila. Okay? I can send the menu po if local projects to double check that no row requirements, tamang location are at least may alignment study naman. O, di ba? So dito, mga kababayan, nakikita natin, unang-una, nag-iisip ito ng probably budget call ito, time na ito. Di ba? Or probably tapos na yung budget call, meron pang natitira budget, katulad nito 500 million. Prioritize niya si Tito Sotto. Sabi ni Marcoleta kanina, kaya nga hindi ko makonek eh. Sabi ni Marcoleta, posible si Tito Sotto yung tinext niya kasi vying for Senate President. Kahit anong isip ko, mga kababayan, hindi talaga, wala talagang connection yung being Senate President at prioritize siya na i-text ni Usec Cabral. Hindi ko maintindihan talaga. Ang nakikita ko dito, palusot lang niya ni Marcoleta para talaga matanong niya dito si Usec Cabral. Kasi dito, mga kababayan, I think alam ni Marcoleta na hindi din ito first time. Hindi ito first time na mag-text ni Usec Cabral at maghingi ng proyekto para ipasok sa DPWH.
Ha? Kaya nga may hirit si Marcoleta kanina sa video na pinakita natin, ha? Bakit iilan lang senador at congressman yung tinitext mo? Sila lang ba yung mga paborito mo? O, bakit hindi mo ako tinext? Ayan yung comment ni Marcoleta. Nanalo din naman ako ah. O, di ba? Kasi alam niya, mga kababayan, na pili lang yung tinitext ni Usec Cabral, yun lang close nila at the same time yung mga taong may alam sa kanilang mga ginagawa. O, di ba? Tingnan niyo. Kayo, babasahin niyo kung anong laman dyan. Sa tingin niyo, first time mag-text yan? Nagkaintindihan na. Numbers pa lang, 500. Oh. Ito, hindi, wala nang sinabi. Ito lang oh. Sir, baka mo po may priority kayo. Ano priority? Kung first time to tinext sa akin, magtatanong, ano priority ibig mong sabihin? Oh, may priority ako sa buhay. Oh, di ba ang daming ibig sabihin? Yet ito nagkaintindihan kaagad eh. Oh, tapos dito lumabas, dito pa lumabas yung menu for local projects o for yung dito na sa later part na. So again, kahit sino tanungin ninyo mag-analyze dito sa laman ng message. Unang-una, si Tito Sotto ito. Hindi ito staff niya. Pangalawa, hindi ito first time. Again, kaya nga nag-comment si Marcoleta kanina na matagal na rin sa Senado si Tito Sotto. Si Usec Cabral matagal na rin. Marami nang pinagdaan ng presidente. Di ba, mga kababayan? So dito natin nakikita, correct me if I'm wrong. I don't know kung agree or disagree kayo. Comment kayo dyan. Connect the dots nga, sabi ko. Makukonekta na natin dito, mga kababayan, yung tenure ni Tito Sotto bilang senador, tenure ni Usec Cabral, yung mensahe nila, palitan ng mensahe nila, most likely, may mga past transactions na rin sila, mga kababayan. Ayan yung lumalabas dito. And again, balikan natin yung sinasabi ni Henry Alcantara kung anong modus nila. Automatically, kung sino yung nagpasok ng proyekto, may agreement or wala, automatically 20% doon papunta sa mambabatas or kung sinong nagpasok ng proyekto. So, kung itong message ni Usec Cabral, mga kababayan, hindi ito first time at may transactions or successful transactions na dati, ha? Most likely, mga kababayan, most likely, ha?
Kasali dapat si Tito Sotto dyan sa mga pangalang binanggit. Kaya nga nagdududa tayo bakit inalaw ito nag-resign, na mag-resign. Ha? Kasi kung tutuusin, mga kababayan, pwede itong isapina yung kanyang cellphone, yung mga messages niya. Kaya nga sabi ko dati kay Usec Cabral, kung mapapanood niya ito, "Ma'am, ilalaglag ka dito. Nakikita namin na ilalaglag ka dito. Ang gawin mo, print mo na yan lahat. Lahat ng messages mo, for how many years, print mo na lahat. Oh, ebidensya yan. Para kapag ilalaglag ka, pakita mo na lahat."